Gunan ka na entrance dito.
thirty gayud. Ganusan pagid na mo. thirty. Gano'n ani dati pag edita?
Ano?
twenty?
Di, di ko, ilang takot man ka di?
twenty-five? twenty-five gayud gadto tas nabutangan ni kadi naging thirty.
Takot di.
Ga twenty man sa napagedita dati, di ba?
Picturean mo ko na.
Ba, di ko man kadi iali ta nag-video ako. Di man is di may or stairs.
Ganang alnas no. Ay, gamas nga takot di ano.
Guba go kadi. Di, di naman kita magibayad pa kita.
Ayam. Kalindag mo.
Mm.
First time ko makaakyat. So, nung last pagpunta kay Dida pa ka di, di pa siya na. Um,
Pwede na dali ta picturean ko na dalaga na ito.
Ay, buray, wag na.
kaya pabalik.
Ay nag nag-video ka?
Oh. Pabalik na siya.
Yung gini di kan view tas ito ka tas di magi-picture. Tas tas ide tas doon naman sa baba.
Ko kaya, ko kaya tinukod ano tanggalay sa legs ko. Payag di ba doon?
Afternoon po. Overnight kayo, ma'am?
Di man po.
Tikman ko.
Site, site,
Tapos na yun.
Mga fifteen minutes.
thirty pesos.
<laughs> Go no pag fifteen minutes. <laughs>
thirty pesos.
Ako na ba?
Ako na?
Mm-mm.
Ako na saka.
Ako na.
Ah. Ako na.
Number of persons per group.
Sige, thank you.
Ano ka di? Three.
Three.
Opo.
Bawat isa dangaran. Ay, isa dangaran man sana pala ni bubutang ano.
Okay na po yan. Raket na na lang po.
Gagi, tulo na pati.
Masipag kayo magsulat. <laughs> ninety pesos po.
Amo na. Uwas.
Baka po maroon sa awas mo.
Maulan.
Di pa ako naka-edit sa party de. Pwede mag-edit eh. Uh, hindi kay pay badong. Di ito sa bago, bago ka to eh. Baka te bago ka to.
Oo. Ay, dati na po yan, ma'am. Pero yung sa ibabaw niya, wala pa dati.
Ah. Hindi ako di pa naka-edit eh. So, medyo bago-bago to sa aking paningin.
Wow. Tao po, mangayat gulay.
Di ba doon?
Ano yung tabi panira?
Ano dyan? Dati da man bagay di ano kay.
Yeah. No, sa under construction ka de, pero tapos na pala. Tapos na tulos lang dali.
Sa mga magbata man sana ka.
Nang gayon na di kasi kayo na siya oh. Pwede di family oh.
Pag may bata ikadaran mo di.
Saka na pagkain ako foreigner. Charot.
Ano pa ba yan?
Pwede nang ganyan di pag family oh.
Oo, pag kunyari picnic picnic no.
Mhm.
Pag Sunday.
No sada pa ka di eh.
Hmm, magayon eh di pag may sasakyan pero kung
Dapat kayo na ito hanging bridge diretso na ito sa luyo oh.
mm ano. O kaya may zipline.
Yes.
Wow, sana may zipline eh di.
Ito ka to sa skyline eh.
Da man pala.
Hi guys! Nauna na sila guys.
Da man pala na di kuryente. Ano ginagamit yung solar?
Mm. Tapos may bali pwede sa ibaba. O amo.
Eh, magayon.
Nice. Nice kaayo.
Magayon siya.
Kaniman bahay ni Man Manatok.
Manat. Manano ito manatok?
Tao po.
Quiet and no radio speakers, video okay allowed after ten p m. Ah, pwede ka rin magdala ng pwede ka rin magdala ng video five, pero uh, pag ten p m na bawal na.
Oh, may water.
Please respect.
Tapos yung mga maligdo na, turog na.
Tsaka may mga nagka-camping kasi dito. Ay, nabuksan ko nga ito. Di ibig mama. Pag may nag
Gikikikikik. Kadi under construction pa oh, another one. Pero da naman maray view idi.
Mas magayon sa skyline kung di lang maura. Next time ito kita rangap day.
Inda king da na king king tambay pa ako pwede.
Nya pa Manila ika.
I bibalak ko nga ni.
Mas diba? Sen sa dati?
Maski sign ito sa Manila.
Dapat pakapasko na.
Pasko. Inda.
Next year na sana. Kung kailan magapasko, saka man magagi.
Oh, tik na. Da ako sa mood magagi matanglay ka din ko ako. Legs. Nagpara general cleaning ako kapon pa.
Tangalay nga ni magparabakal ano. Pag natid na magparamotor. Walang takot mo din. Nagkakungay alas ano.
Da man maray view idi.
Pero okay lang kan mga kan mapresko. Tama kadakol kay. Uh, kung gusto mong view-view magidto ka na sana.
Ang ganda oh.
Magay ni this parang may light ba gano'n.
Mm.
So parang mga Christmas light na maliliit.
So pagibutang sa
Parang baga sa sa Tigbaw baga.
sa park. Ay.
May mga patalay.
Mm, nusad inagda ko si inagda ko si Eileen magidto nusad eh.
Kasi alin aso Tagaligaw man.
So uh, tagawas kadto.
Nagamotor man siya.
Mm. Kaso da man kaya kuno sumotor sa inra.
Ah, ah, ay.
Da man siya mga service.
Iba yung nagipatang ilaw, ilaw. Ay, dekorasyonan din. One, one twenty.
Kung sa Tigbaw kita nagagi para yan sana sa may kwa.
Babalik kita ito sa
Ano kadto?
sa may Santa Cruz agi.
Santa Cruz Agi.
Ano?
Pag na ako kita sa nakantawid eh. Kain man pala daw okay.
Ang problema kaya, kung maawabot ang kitang muran sa agyan, thirty-nine minutes pa pwede. Dito may may
Kadakol tawid to. Kadakol ka to tawid to dawa mauran eh. Pirming kadakol taw.
pero may man to, no, bago. Dati nung nung nagpareto kami dati dati. Nang raot, raot na kanto, nang kamis na. Nung bago lang, bago na naman manggana si Kuya, saka siya naman pinagayon.
Gonzales.
Hmm.
Ano baga, nagparakwa baga siya ito.
Di bago na nagapara. Kaya may giralata din. Sure. Ano? Asa kayo?
Dito dapat.
Di mo kinta kina mo si stand no ko cellphone ko ito sa Q-box ko eh. Dali di inugahan kaya magparaburo bit-bit.
Awa sa picture. Di, kaya you know, picture di dati. Di ka na sana magpicture.
Um, gayon ni kan balay na kano. Kanduwang an ga gakwa ga hunted.
Picturean tayo ka. Saan?
Gahuro hunted.
Oh, wow.
Hmm.
Ito.
Ano yan, <laughs> sis?
Puro na angin. Diba, pero picturean tayo ka. Ganda mo siya. Yan sa may campsite. Natatalo ba? Di ka sa gilad na idea. Ito, sige. Up, usag-usag tayo.
Yun na. I, wala sobran. Nasobran man. Na. One, two, three. Nagapuso, nagapuso. Tama man pa rin camera. Sige, mag-post ka lang.
Kaya pa ako po.
Da, sumayo no. Magay na sumayo na kay kanta.
Mm.
Para sa anong mayo.
Sa Hobbit Hill, kadakal dito puro picturan.
Mm. Go na kan entrance ito.
Hindi.
Trenta man.
Kadakal dito mga puro picturan, mga huro heart, puro pinto.
Puro makaya ito uno, agyon, tukad-tukad. Gidi pa ni auto nakaito. Sabi man sana ni Abot. Iagda ko kay kato ito. Puro ngayon yan patukad. Puro bakla.
Kung nagbahal kitang chips.
Mas magayon talaga sa ano. Hindi sila mura.
Kung nagpatabako na kita, oh.
Mga ni. Nga kung papauli mura ni bata magapit pa ako sa Sinabi ko na sa.